May kikiam ba kayo sa bahay nyo? Tara, gawin natin sisig yan katulad nito. Grabe, itsura pa lang masarap na. Pwede mong ibenta ng sixty pesos ito dahil anim na order ang magagawa mo. O diba, intro pa lang nakakatakam na. Gagamit tayo ng isang supot ng kikiam. Then, sindihan na natin yung lutuan. Magpainit na tayo ng mantika. Tapos, pirituhin natin yung mga kikiam into medium heat. Guys, kung mapapansin nyo, maliit pa yung kikiam ko. Pero lumalaki ito habang pinipirito. <laughs> Kaso kapag nahanginan, kukulubot at liliit na naman ito. Kaya may yahalo tayo para maparami ang kikiam sisig nyo. So, kalahating tofu ang yahalo ko. twenty-five pesos ko lang nabili ito. Kayo guys, magkano ito sa inyo? Pa-comment down sa baba para malaman ko din yung presyo sa lugar nyo. Hiniwa ko lang ito ng maninipis. Tapos, pirituhin natin sa mantika na ginamit natin sa kikiam. Gusto ko kasi kumapit yung lasa ng kikiam ko sa tokwa na pinipirito. Bale, papalutungin lang natin to. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal lang excess oil. Next, hiwain naman natin yung kikiam at tokwa sa maliliit na piraso. Then, ibuhos natin sa mixing bowl. Dalawang pirasong puting sibuyas ang gagamitin natin dito. Tatlong kutsarang toyo, apat na pirasong kalamansi, at kalahating latang liver spread. Haluin natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Tapos maglagay din tayo ng sili pampagana. Masisira na naman ang diet nyo nito. Dahil kapag nakain mo ang sili na to, mapaparami na naman ang kanin mo. <laughs> Naglagay tayo ng isang kutsaritang paminta pampalasa. So, nilagyan ko ng mayonnaise ito. Huwag kayong mag-alala, hindi naman authentic Kapampangan sisig ito dahil kikiam naman ang ginamit natin dito. Naglagay lang ako ng konting butter sa sizzling plate. Pwede din kayong gumamit ng margarine. Baka may Kapampangan po dito, magalit kayo sa mayonnaise ko. Ay, nanggewa no. Dinina ng mayonnaise yung sisig na taksya po na. <laughs> Imbis na mayonnaise, pwede po kayong gumamit ng utak ng baboy pang palinamnam. Pero mataas kasi ang kolesterol nun, kaya yun ang ating iniingatan. Grabe, itsura pa lang ang sarap na. Maglagay na tayo ng kanin. Next naman yung kikiam sisig natin. Nagbudbud ako ng fried garlic at dahon ng sibuyas pampaganda. Heto ng ating kikiam sisig. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.